Totoo na nga ba na mayroon blue na saging? Yes, ito ay totoo. Ito ay tinatawag na Blue Java Bananas. Ang Blue Java Bananas ay isang uri ng saging na kilala sa kanilang kakaibang lasa at hitsura. Ang mga ito ay hybrid ng dalawang uri ng saging. Ito ay ang Musa balbisiana at Musa acuminata na, na tumutubo sa Timog Silangang Asya bago sila ganap na mahinog. Mayroon silang hindi pangkaraniwang kulay asul na balat dahil sa kanilang natural na wax coating. Ito ay may posibilidad na dahan-dahang kumupas habang sila ay nahihinog. Mayroon din silang mas mahaba, mas matatag na hitsura kaysa sa iba pang mga uri ng saging, na may puting laman at maliliit na itim na buto. Baka inaasahan nyo na ito ay asul din sa loob, subalit ang panloob na anyo nito ay kapareho ng karaniwang dilaw na saging. Ang asul na saging ay may kawili-wiling lasa na kadalasang inihahambing sa vanilla ice cream. Ang kanilang makinis at creamy na laman ay nagbibigay sa kanila ng texture na kahawig din ng sikat na dessert. Ginagawa silang isang mahusay na kapalit para sa regular na ice cream. Dahil sa kanilang kakaibang lasa, ang mga asul na saging na ito ay kadalasang ginagamit sa mga smoothies, idinagdag sa mga dessert, o ipinapalit para sa mga regular na saging upang makagawa ng natural at mababang calorie na ice cream. Alam mo ba na mayroon ito sa Pilipinas na kung tawagin ay banana ice cream o Blue Java Banana na may mahal na presyo?